Magandang tanghali po, mga kalaki, October 29 na po ng 11 a.m. At syempre po sa ating mga lucky followers na nakatutok dito at nag-aabang po nating mga lucky numbers, aba, magandang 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 tanghali po sa ating lahat, okay? Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok nyo, sa walang sawang pagsubaybay nyo po sa amin, ha. At ngayon pong tanghalian na ito, mga kalaki, ha. Gusto ko po kunin yung mga lucky numbers na bagong sumada na ibibigay ko po sa inyo. At pwede nyo po itong alagaan ng tatlong tayaan po o kaya po 3 araw bago natin palitan, mga kalaki. Okay? At syempre po, tandaan nyo ang lucky numbers namin ni Lola Carmen, sinusumada natin araw-araw at libre po ito pag napanood nyo, dumaan po sa Facebook nyo, sa YouTube at sa TikTok. Kaya mga kalaki, kung ready ka na, tara na po, mga kalaki, ibibigay ko na po ang mga masuswerteng lucky numbers na pangmalakasan natin pang Lotto Jackpot Pilipinas at abroad. At syempre po gusto ko, claim it. Isa ka sa mapapanalo natin ngayon, di ba? Mananalo tayo, mananalo tayo. Yun ang sasabihin natin, mga kalaki. Maniwala tayong mananalo tayo. Claim it, mga kalaki. Kaya tara na po, mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay, mga kalaki, pero bago ko ibigay yan, syempre, alam niyo na, iinom muna ako ng tubig. Ayan, at syempre po, mga kalaki, ayan, <laughs> digay pa ako. Ang mga lucky numbers po natin, sinusumada po natin araw-araw, kaya bago po yan lahat, mga kalaki. Kaya ang dami-dami nagtitiwala sa atin, ang dami-daming nanonood. Ayan po silang lahat, mga kalaki, talagang tumututok, ano. At syempre po, mga kalaki, ito na po ang ating mga lucky numbers para po sa tanghalian na to. Kunin mo na, mga kalaki, habang kumakain ka. Umpisa natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 21, number 45, number 39, number 17, number 36, number 52, number 58, number 30, number 6, at number 27. Ayan po, mga kalaki. Siyempre, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 22, number 29, number 26, number 34, number 37, number 18, number 10, at number 20. At syempre po, mga kalaki, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 21, number 26, 6, ayan, 26, number 33, number 37, number 16, number 5, number 22, at number 3. Ayan po, mga kalaki. Siyempre, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ito na po, number 19, number 26, number 34, number 38, 3, number 21, number 14, at number 8. Ayan, at syempre isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Ito na po mga kalaki, number 3, number 14, number 24, number 25, number 19, at number 6. At ito lang po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Number 7, number 1, number 2, number 2, number 8, at number 5. Ayan, at ito na po pinakalas, ang 5-digit lucky numbers natin. Kunin mo na, mga kalaki, ilista mo na. Ito na po, number 29, number 34, number 20, number 17, at number 16 mga kalaki. At po ating mga lucky numbers abroad, lipat na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices sa Pilipinas ha. At syempre bago ko po ibigay yan, ako dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat mga kalaki. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi rin po kami yan ha. Mga fake account lahat yan mga kalaki. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan. Mga fake po sila, hindi po sila sasagot. Okay? Malaki na po tayo para magpaloko sa kanila. Ito po ang legit na account natin. Tandaan niyo po lagi, i-search niyo sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check. Arnold Parunquin na may blue check na mayroong followers na 495,000 followers. O, ganyan karami ang followers natin mga kalaki, magkakalahating milyon na. Meron din po tayong Red Parunquin naman na mayroong 410,000 followers. Lagi niyo po titignan ng followers ha. Yung isa po, yung Arnold Parunquin natin na may blue check na may 495,000 o kalahating milyon. Pati po yung isa, Red Parunquin, may 410,000 followers. O, di ba? Magkakalahating milyon na rin. Kaya mga kalaki ha, yan po ating mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos mga kalaki. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin po na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok. TikTok natin, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi dito ka manalo mga kalaki. Kaya itry mo na, baka ang swerte mo ay nasa amin ni Lola. Ayan po mga kalaki, hello, hello, hello sa inyo. At syempre po mga kalaki, sa mga interesado pong sumali sa private consultation, baka nandito po ang inyong luck sa amin, ang inyong swerte. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Ano pang hinihintay mo mga kalaki ha?
Aba, sumali ka na sa private consultation, baka nandito ang swerte mo. Okay, at ituloy na po natin, mga kalaki, ating pamimigay ng mga lucky numbers para po dito sa Lotto Pilipinas. Ito na po ang 642, kunin mo na. Number 17, number 20, number 25, number 29, number 31, at number 36. At ito po ang 645, number 18, number 10, number 14, number 23, number 27, at number 35. At ito po ang 649, number 19, number 26, number 22, number 34, number 38, at number 43. At ito po ang 655, mga kalaki, kunin mo na. Number 30, number 12, number 18, number 29, number 41, at number 44. Ayan, at ito na po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658, mga kalaki, kunin mo na. Number 17, number 22, number 25, number 38, number 43, at number 49. Ayan, mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa, ito na po, kanina pa po nagpapa-shoutout to ah. Terado Family. Hello po sa Terado Family po dyan sa may Calasiao, Pangasinan. Hello po sa inyo. Maraming salamat po. Uy, masarap ang puto dyan ha. Bibigyan ko po sila ng 2 digit lucky numbers at ng 649. Ayan. At sa mga driver naman po <laughs> ng mga, okay, sa tricycle driver po at mga jeepney driver naman po dyan sa may biyaheng, ayan, Cainta Rizal at Cainta Rizal at Crossing. Ayan, shout out po sa ating mga taga-crossing dyan, sa shout sa mga taga Cainta Rizal dyan. Ayan, kila Kuya Ate Juliet at sa mga driver natin, Kuya Junior pala, kala ko Juliet. Kaya kila Kuya Junior at kila Kuya Mike. Hello, shout out po sa inyo. Bibigyan ko po yun ng 2-digit lucky number sa weteng. Pag-aaralan ko lang po ang inyong birth month. Okay, sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment. Share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!